Hello guys! Good evening mga kapwa ko kasari and of course mga kachika. So, chika-chika na naman tayo mga kapwa ko kasari. So, ngayon is alas nuwebe na ng gabi and ayan, meron tayong sales naman kahit papano. So, hindi lang ganun kalaki kasi wala masyadong tao ngayon sa resort. Hindi ganun kadami. May konti lang na naliligo. And ngayon is dun sa kabilang resort, dun sa resort ni Uncle Riri, yung katabi nito is maraming tao, may nagvi-video okay. So ngayon, napadpad din yung ibang customer dito. Kaya palagi dapat, every night talaga, dapat bukas ang ating tindahan para makabenta tayo. Kasi umaga talaga is hindi naman talaga tayo minsan uh, nagbubukas ng ating tindahan kasi nga marami din tayong gawain sa bahay. So, ayan, panatilihin ko lang talaga na bukas ang aking tindahan. So, isa sa mga tips din mga kapwa ko kasari, no? Para malaman din nila na bukas ang iyong tindahan, dapat talaga kung may signage yung tindahan mo is maganda talaga palaging bukas. Kasi yan talaga ang uh, timailhan or sign. Kaya nga signage, sign na bukas yung tindahan or may tao yung tindahan na yon. So, ayan, tulad dito sa ano, sa Zenaida, dapat talaga sa entrance pa lang, dapat talaga bukas yung uh, ilaw or yung signage para kahit papano pag may mga latecomers na mga gustong maligo, eh, alam nila na bukas yung resort. Kasi kapag walang ilaw, tulad nito, yung sa tindahan ko, kapag hindi ko binuksan yung ilaw, parang nakakatakot din magpunta, 'di ba? Lalo na kapag ganitong uh, area na sa bukid, natatakot talaga pupunta ang isang tao na or makitambay sa isang sa isang lugar or isang bahay o isang tindahan na wala namang katao-tao. So maganda talaga na meron talagang mga ilaw sa labas ng tindahan. So, ayan, ayan, close yung ano ko, pero at least alam nila na may ilaw. So alam nila yung mga mga doon sa kabilang resort, eh minsan napapadpad dito, alam nila na may tao talaga dito. Kasi nga, mini-maintain ko talaga mga kasari no na palaging bukas every night yung aking tindahan. Kasi dyan na lang ako kumukuha ng ano talaga ng na magka-sales ako. Kasi minsan kapag araw, mahina talaga. So, ayan, paggabi, at least meron tayo. So, hindi tayo na zero. So, ngayon, meron na tayong sales. Kaya, thank you so much, Lord. So, hopefully na kayo rin no, mga kapwa kasari, uh, kung Tulad nyo sa tindahan, tulad ko sa ang inyong tindahan is nasa probinsya or nasa bukid-bukid, nasa looban, maganda talaga na uh, may ilaw. May ilaw yung labas ng ating tindahan o panatilihin natin na sa, sa paligid ng ating tindahan ay may mga ilaw para malaman nila na bukas yung ating tindahan, at the same time iwas na din sa uh, nakaw. So at least mas maganda din na mayroon tayong C C T V kasi yung C C T V talaga nakakatulong din para ma-monitor natin kung sino yung mga tao nasa paligid natin. So yan mga kasari. And ngayon mga kasari, nakabili na tayo ng ating, uh, nakakuha na tayo ng stock na mojito at saka select. Ayan, meron nagsabi sa akin babalik daw. So ayan, meron tayong select and ano. And ayan. Di naman ganun kaano yung laman ng ating tindahan, kadami, pero at least meron tayong maibigay sa ating customer. So ayan, uh, mini-maintain ko din na meron silang maipaluto kapag ano. So meron tayong stock dyan ng mga frozen products. At the same time, ang iba kasi mahilig talaga sa mga dilata lang. So kaya ayan, dapat palagi tayo meron tayong mga dilata para mag, para pag mag, may naghanap, eh, meron tayong maibigay. So, yan lang ang ato natin update ngayon mga kasari sa mga ano natin, ganap natin. So, kanina talaga, uh, nagpa-enroll kami kay Talia. Kaya, ayan, sarado ang ating tindahan kanina. And ngayon lang talaga tayo makapagbukas. At saka yung mga gawaing bahay, ang dami din talaga nating gawaing bahay, no? Hindi ko talaga maano talaga, hindi naman ako. At saka yung galaw ko talaga mahina na, hindi na tulad dati na talagang abtik ba? Sa Bisaya pa, abtik. O, ano ba yan sa Tagalog ang abtik? Maliksi. Ano ba yan tawag dyan sa Tagalog? Tapos may kasama ko dito. <laughs> Nagising siya. Ayan, oh. Hi! Psst. Say hi! <laughs> Nagising. Kinuha ko kasi sa duyan. Tapos, ayan, nagising na siya. Hindi na siya makabalik matulog. Kagabi din, alas dose na, natulog ulit. Alas kwatro or alas singko na kasi siya nakakatulog. So, sa tanghali, hindi natutulog. Panay laro. Kaya, ayan. So, ayan nga, mga kasari. And, of course pala mga kasari, no, sa pagtitinda natin, uh, uso talaga ngayon ang, ang sa mga tindahan dito, uso ang mga nakaw. Kaya nag-iingat talaga ako. Kaya palagi din ako nandito sa tindahan na hindi ko na siya iniiwan paggabi. So dito na kami natutulog ng mga bata. Kaya at saka hindi talaga safe yung ano ko, yung lock ko dyan, hindi ko pa nabilhan talaga. So, hindi pa talaga ako nakapag ano dito sa tindahan. Renovate. Gusto ko man, pero kulang pa talaga tayo sa budget, no? Ang dami pa din nating anuhan, ah, bayaran. So, kailangan natin magdoble sikap talaga. At ngayon, sana uh, maka ano tayo, tuloy-tuloy yung ano natin sa negosyo para uh, maka luwag-luwag din tayo, no? Kasi ang dami natin, ang dami kong anuhan ngayon kasi ang paluwagan ko is two five a month. And then may ibang mga expenses pa kasi, lalo na sa mga bata. So, hindi ko na maiwasa, maanuhan. Yung mga bata talaga, eh, expense din talaga sila. Pero, okay lang. At least naibigay mo sa mga bata yung kung ano yung mga needs nila. So, sa this coming, uh, next next Saturday, mga kasari, uh, ayan, mag-dedication na yung anak ko. Ay, ano yan? Ah, magkuha ako ng wipes. Ayan, dedication na nila this Saturday. Ah, this late, na, February. February twenty-two. Dedication ng mga bata. So, wala na ng ninang-ninang. Ah, yung kapatid ko lang, yung witness. Si Mami Bingbing nila. Yun pa din ang anuhin ko. So, dalawa ngayon ang dedication. Si Sabrina, tsaka si Alwina. Sila, si Tanya, tsaka si Tine Sabrina ang magdidik-, i-dedicate natin uh, sa susunod na Sabado. At, ayan, thankful kasi madedicate na yung ano natin, yung mga anak natin. Para mabawas-bawasan yung mga alalahanin natin. Ah, saan ang yayay? Ayun, sige, kalutabi. Bidali, tambalan na to. Ah, mag-inom sa deka ning gamot na ko. Gikuha ni ano? Dali. Dali, pag-inom sa ani. So, ayan mga kasari, yan lang muna ang vlog natin ngayon. So, painumin ko lang ng para sa allergy nyo, Pred, yung aking anak para mabawas-bawasan yung pangangati niya. So, ayan guys, thank you so much for watching. God bless everyone. Happy selling po!